Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasarian ng pangngalan. Ngunit bago yan, balikan muna natin kung ano ang pangngalan. Ang pangngalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Mayroong apat na kasarian ng pangngalan. Ito ay ang panlalaki, pambabae, di tiyak at walang kasarian. Unahin natin ang panlalaki. Ito ay tumutukoy sa mga lalaki. Halimbawa, ama, tiyo, lolo, Ramil, hari, bumbero, kuya, tindero, pari, tandang, prinsipe. Pambabae. Ito ang kasarian ng pangngalan na tumutukoy sa mga babae. Halimbawa, dalaga, Reyna, Ginang Lopez, Doktora, Labandera, Lola, Tindera, Nanay, Carla, Prinsesa. Dumako naman tayo sa di tiyak. Ito ang kasarian ng pangngalan na maaaring pambabae o panlalaki. Halimbawa, guro, pulis, bata, kapatid, magulang, kaibigan, mag-aaral, kalaro, pasyente, nurse. Ang panghuli sa kasarian ng pangngalan ay ang walang kasarian. Ito ay tumutukoy sa mga pangngalan na walang buhay, mga bagay at lugar. Halimbawa, papel, aklat, prutas, lamesa, simbahan, laruan, alahas, baso, puno, sapatos. Ikaw naman, tukuyin ang kasarian ng pangngalan kung ito ay panlalaki, pambabae, di tiyak, o walang kasarian. Jenny. Ang sagot? Pambabae. Parke. Ang sagot? Walang kasarian. Tatay. Ang sagot? Panglalaki. Kalabaw. Ang sagot? Di tiyak. Kaldero.
Ang sagot? Walang kasarian. Magaling! Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-share mo naman sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.